Guys, dito kami sa Bebot. Hot spring is the best. Ayan, ah. Welcome to my vlog. Ayan, ah.
Wala kayo naiwan?
Ah, paring Baret. Hi ka muna, pre. You know.
Wala kayo naiwan dyan?
Ah, wala na ba?
Ay, dito na siya pa.
Oh, ayan muna kami. Tutukan muna kami ng ano. Yan.
Shoutout dyan!
Shout out na. Shout out, shout out ka. Yan. Patay muna. Po kami. Ay, mahal, oh, ganda niya, oh, relax. Ayan, mahal, oh, video okay. Ayan, sila paring Arlan. Ayun yung mga anak mo, ayun, oh. <laughs> Ayan, resort, mga yan. Kami lang talaga, ayan. Ate Jillian, relax. Ayan, mga anak mo, ayun yung anak mo, ayun na, lulusong na. <laughs> Woo, boo! <laughs> Mainit! <laughs> Ayan, mahal. Ate, doon yung room namin, mahal. Ayan. Oo, ganda, mi. Simple lang, may bilyaran. Ah. Ganda, mahal. Caleb! Woo! Ayan, mahal. Ayaw pa mag, ano, hubad ng sapatos. Bakit? Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Huwag nang masyado, ano. Mainit ba? Hindi naman, ah. Hot spring yan, eh. Hot spring yan, mahal. Magsabi ko sa'yo, magbanlaw ka muna, eh. Banlaw ka muna doon.
Hi, guys!
Alam mo. Oh yes, okay. Siguro mas lalong maselan niyo pag nasa loob ng bahay.
Pinsan niya yun.
Tapos may ex.
Hey!
Video mo yun, tapos
Hey! Isa pa, isa pa! Galing! Yay!
Ay, baka yung ano
Oh. Ayun, balikan ka muna doon. Namin. Handa guys, oh, ang dami oh. O yun oh.
Guys!
Ayan oh, wow. Oh, say hi to ano, vlog pare. Pre. <laughs> Ayan oh. Oh. Ayan oh.
Hi guys!
Hi guys. Welcome to vlog.
Siyempre baka naman sa Pornhub makita yan ah.
Welcome to our vlog. <laughs> Grabe, saya brad.
Sabi ni parang Benny, kayo na daw, no? Hindi rin sumama?
Hindi.
Hindi pinayagan, baka daw malunod eh.
Bawal daw lumiit eh. Yan. Yan na guys. Wow, saya ng mga bata oh. Oh. Tropa namin. Ayan, nagluluto po siya ng ano.
Iyaw.
Wow! Pampulutan guys! Sarap! Oh, shout out mo na.
Shout out.
Ano yung sino yung shout out mo?
Mga team dyan, bahala kayo.
<laughs>
Shot pa more.
Yung malapit sa puso mo, sino yung malapit sa puso mo?
Okay. Sino malapit sa puso mo?
Secret.
<laughs>
Daddy, gusto maligamgam swimming pool.
Ano na yun?
Ah, sige.
Ayoko mainit na.
Sa amin sa vlog, Brad.
Ito, labanan to ng ano, titulo.
Ayun, oh, dalawang ano.
Kung kanino mapupunta yung Calamba.
<laughs> Pinaglalabanan, guys. Yan. Oh. Kailan ba?
Huwag kang mag-alala, basta mabait ka.
<laughs> Guys. Eh, kausap ng pare namin yung si paring Ponce.
Magkano?
Pogi. Hi ka muna, Mars! Hi!
Kuha dito mga kalaban natin.
Ay, kumpare solid.
Ang
Kapalaran.
Tayo eh.
Kahit ka nang nagpaalam, bawat paalam ay puno ng
4-3 sila. Tayo 3-4.
Nakapagtataka,
Yung Padilla lang ako doon, pre. Padilla si
ay nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan.
Pero panalo na eh. Natalo pa.
Dahil lang ang luha. Kwentong basketball po yan, guys. Tiga, wala nang maibubuga.
Wala na akong
Thank you sa ano, sponsor. <laughs> Pre, thank you sa sponsor. <laughs>
Fresh from Korea.
Fresh, fresh from Korea. Ano sa'yo? Kay akin.
Thank you sa sponsor.
Thank you sa sponsor.
Thank you sa sponsor. Fresh from Korea.
<laughs> And guys, enjoy sila oh. You know, yun. Hey, happy birthday! Happy birthday to you! Ayos ba rin ano?
Wala si Pahin Dudong na.
Ayos ba ano lang? Happy, happy na birthday. Happy, happy,
Pare si Paring Bart na lang
happy birthday sa'yo.
Pasiping si Paring Bart.
Guys! Happy, happy birthday sa'yo.
Ano Pahin Dudong?
Asa na?
Gusto na bala ng anak niya eh.
Ayan, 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 ayan.
Ay, gusto na ba na one on one eh.
Di ba yung anak ni Padilla?
<laughs>
Ah, ligo tayo, ligo tayo. Oh, ligo na tayo. Ligo ka? You want to swim? Swim. Daddy! Morning, guys! Dito na kami eh. Maagang morning. Yan. Enjoy na po. Ay gising lang. Morning, guys. Woo! Pre, kain na! Kape tayo. Bili tayo kape. Ito po yung mga bata. Okay na yung tubig. Ayan na, nag-enjoy na po sila. Magandang umaga! Sulitin na natin ang panahon, ang oras. Ayan, guys. Pare Arlan, di pa natutulog?
Morning, guys!
Morning! Shout out, shout out.
Morning! Good morning to all!
<laughs> Okay, tayo muna, isang kanta muna dyan, bili. Oh.
I lift my hand in the best way to go.
Yo, kataob yung mga pagkain, guys. Ito, dami pa namin pagkain. Ayan. Kain pa kami sa ref. Ayan, may soju. Ano ba ako kape, pre? Wow, Caleb! Oh, ano, shark ko. Wow, dolphin. <laughs> Wow. Shark. Ya, ito na ha. Oh, isa pa. Ito, dos, tres. Dos, tres, eh. Dos, tres. Yan ha. Ako naman. Caleb, wag!
Ano?
<laughs> Chill. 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 Caleb, Caleb. Caleb. Caleb.
Nakikita na doon. Dito na doon sila.
Sa arawan, naiinit yung wheel mo.
Oo,
Pwedeng maupuan.
Grabe ka, Caleb. Oh, tiyo, oh, tapang, oh. <laughs> Lalim ng ilalo, oh. <laughs> Oh, eh, sige. Tuwa-tuwa, oh. Tuwa-tuwa. <laughs> Caleb, sa magdaming lakaran sa kanting kasiyahan.
Salamat!
Bago lang. Tulog ba lang bago lang.
Hello. Ate, gano'n man, te. Ano po, pipili ka lang, kaya kakanta? No, pre?
Ano si Balado? No.
Ayun, ice cream. Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Ice cream. Dito kami guys, pagka uwian na. Ayan. May mga takeaway. Thank you kay paring Art. Happy, happy birthday, pre. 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 Pre, happy birthday, pre. To you. Ayan, ayan sila guys. Sisipag magbalot, di ba?
Balutin mo!
<laughs> Mabilis ah. Pauwi na po kami, waiting na lang po kami ng transpo. Thank you sa aming paring Baret na galing, ay paring Bart, paring lahat ng kumpare ko na nakasama dito, especially kay paring Art. Ayan, happy happy birthday sa'yo pare tayo tomorrow. Ayan, ito kami. Pauwi na kami, ito na yung pantapos sa vlog. See you, thank you Bebot, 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 Bebot. Ito yung ano. Ayan, ayan guys. Pabalik na sila.
Thank you for watching.